Yan po, maraming salamat po sa inyo, sa, sa mga guro po namin, maraming salamat po. Tsaka sa mga classmate ko po, maraming salamat po sa inyo na maraming maraming salamat po sa inyo. Sayang po kasi naiksi lang po yung panahon na nakasama po kami ng classmate ko po kasi nag-alis po kasi ako noon kaya po nawala din po ako dito. Tapos na naiwan ko po yung mga classmate ko kaya po sayang po. Hello po, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Ah, papunta naman uli po kami sa school kasi recognition po namin ngayon. Ito, dala na po na, dala uli namin yung anak-anak namin. Tatutulog. Antukin po ito eh. Antukin. Ayan po si nanay, mag, may graduation po din sila. Kaya magandang umaga po. Nandito po kami <laughs> ngayon sa, sa room namin. Kasama ko po si Ninita. Si Ah. <laughs> Kami pa lang po dito. Wala po yung mga kasama ko. Ito yung launa din eh. Kasama din. Kasama po namin to. Ako ulit namin. Hmm? Tapos ito na po yung order ko na ano, spaghetti. Spaghetti pansit pala. Na, ano? Na, na, na? Ito po yung school namin. Ay, nagpapasalamat. Doon po kayo yung Linnea sa baba. Ayan po, ayan na po yung makulit namin. Nagagala na. <laughs> Ah, ano? Dito ka na sa room, huwag makulit ha. Oh, ganyan po lagi siya. Gusto niya lagi matulog. Lagi nakadapa. <laughs> Okay na. Ito po yung magandang teacher namin. Ayun po. Teacher tayo, ma'am. Ayun, maraming salamat po sa lahat po ng mga guro ko, tsaka lahat ng mga guro ko po. Maraming salamat po. Marami po ka- akong natutunan sa inyo. Napakabait po ang teacher namin. <laughs> Ito po yung teacher ko po sa grade seven. Ma'am.
A few moments later.
Dahil po wala si nanay, wala kaming sundo, nag-tricycle na lang kami papuntang elementary. Naiyak. Yung aso namin first time matanag sa naka-tricycle ah. Papunta po kami elementary. Daming tao ah. Wala po kasi kaming sundo, kaya kami na lang pupunta ng elementary. <laughs> Pati po si nanay may graduation din po. <laughs>
O, ayan. Patingin. Wow, congratulations, Mylene. Ayan. At mamaya ipakita mo yan kay Daddy Paul mo. Wow, ang galing naman ng Mylene. Oh, ayan si Mylene. At kakatapos lang ng kanilang recognition kahapon, dumating si Daddy Paul.
O, patingin ng grade.
Ayan, may ipapakita daw siya sa iyo.
Ay, ay wow.
Ayan, oh yan. Ano pa yan? Wow, oh.
Mm.
Wow, Achievers Award.
Achievers.
Ayan po ang natanggap niya.
Oh, wow. Oh, meron pa siyang medal.
Medal.
Oh.
Ayan.
Academic Excellent Award.
Ayan. Congratulations, Miley.
Congrats! Oh, nag-aral kang mabuti.
Oh, diba?
Mm. Kailangan mag-top, mag-top one ka na next year, ha?
<laughs> Ayan ang card niya. Oo, kasi nga nagkaroon ng adjustment yung kanyang ano, gawa nung kanyang, ano tawag dyan?
Ay, kanino ito?
Nag-A L S.
Ay, kay Ninita.
Kay, kay Ninita yan. Okay naman ang grade ni Ninita eh. Ano, oh, yan.
Pasa naman, line of eight lahat ng final grade.
<laughs> Mm. Oh, di very good. Ah, magaganda.
Si ano ang wala pang nais, hindi pa namin nakikita. Si Mia. Yan. Kailangan pang puntahan.
Ayun. Ah, di ba? Ayan.
So, yun. At least nakapasa silang lahat.
Mm. Ah.
Congratulations.
Ayan. Kasi natuwa siya. Ipapakita daw niya kay Daddy Paul. Ayan, Daddy.
O basta next year ha, kailangan top one na yan.
Mm, ah, mag-aral na mabuti, ha?
Kaya mabuti.
Ah, kaya yan naman ni Mylene. Kaya. Kasi yung mga, ano lang niya, ano tawag dito? Yung mga Activities mo doon. Kasi noong grade six kasi active po siya sa mga activities, kaya mataas ang performance. Eh syempre, hindi ka naman, doon kasi na- na-expose ka namin ng grade six sa mga activities. Dito kasi medyo hindi ko po siya na ano dahil malayo sa akin. Sali ka na sali kasi huwag ka nahiya na medyo may adjustment pa po si Mylene kasi sa high school. Ayan. Congrats!
Thank you po.
Ayan.
Oh, okay naman. Oh, lahat line of eight, may isang line of nine. Oh. Pasa. Anong top ka?
Ayan. Five. <laughs>
Wow, top five. Oh. At least top five.
Last. Oo, kasi nga nag-adjust siya nitong ano, 'di ba pumasok siya sa A L S, buti nga nakahabol pa.
Oo.
Eh, ibinalik siya sa A L S, siguro may adjust.
Oh, ipalaminate mo ito.
Oo.
Oo.
Albo, ano lang, ang tawag doon, may mga ganyan ka, 'di ba? Class pictures. Ayan.
<laughs> Pangit ko dyan.
Ayan yung advisor nila.
<laughs>
<laughs>
Ayun, si Mylene.
Ayun. O, at least may souvenir ka.
Oh. Kailangan top one na ha.
<laughs> Oh, yeah. Kailangan daw top one ka na ulit.
Kailangan top one next year ha.
<laughs> Wala, nag-adjust kasi siya eh. Buti nga, nakahabol pa.
Congrats! Si Ninita po ay nakapasa naman.
Mm.
Pasa naman si Ninita.
Mm. Okay naman.
Congrats ha. Pagbutihin mo.
eighty din naman average si Ninita, di ba? <laughs> Line of eight pa din.
Ha? Oo, line of eight naman si Ninita.
Ang general, mababa lang talaga po siya sa English at saka sa Filipino. Pero ngayon talaga pong ipupush natin siya na sa pagbabasa. Nakakabasa na siya ng English.
Oh, congrats sa lahat ng scholar. Meron tayong top one, si Erna.
Ayan. Mm.
Top one, si Marjorie. Top one, si... Sino to?
Wow, mga top-top kayo ha.
Oo, mga top yan. Si... Na, na, nalimutan ko na yung mga pangalan nito.
Wala na.
Hindi.
<laughs>
Si...
Erna, Marjorie.
Si Erna, si Marjorie, si Russell,
Russell. <laughs>
Ayun.
and, ah?
Madeline. Di ba?
Hindi ko alam si Madeline kung may ano, hindi pa na-submit sa akin.
<laughs>
Si...
Ninita.
Si Ninita, okay naman si Ninita, pasa.
Yan po, maraming salamat po sa inyo, sa, sa mga guro po namin. Maraming salamat po. Tsaka sa mga classmate ko po, maraming salamat po sa inyo.